Hi mga kamamsels! Welcome back again to my channel at nandito po tayo ngayon sa aking mga bougainvillea na napakaganda. Kukuhanan ko po sila ng tangkay ngayon para may maipropagate po tayo. Tara! Ayan, medyo aayusin ko lang po itong mga, mga palakihin ko po ito ng mga bougainvillea na nandito lang po sa may sulok at hindi napapansin. Kaya ayan, parang ang papayat nila at naglegi-legi po yung kanilang mga sanga. Kaya para hindi po mag-continuous yung paghaba ng kanilang sanga ay ititrim ko po muna. Pero hindi ko po muna, hindi po tayo mag-hard pruning dahil may mga bulaklak. Sayang naman po yung mga bulaklak nila. Pagka nawala na lang po yung bulaklak, saka ko sila i-hard pruning po. Kakalbuhin ko talaga sila. Ganyan po yung mga ginagawa ko sa aking mga bougainvillea kapag ka wala po silang mga bulaklak. Sinasamantala ko po silang i-pruning. Ayan, oh. Ayan. Okay na siguro to. Ayan, tingnan niyo yung kanyang lupa, oh, may mga mold na. Kaya kailangan talagang baguhan na yung kanyang lupa. Yung ginagamit ko pong lupa dito ay yung binabibili ko po ito sa garden shop na ang pangalan niya ay Searles Premium Potting Mix. Wala po kasi kaming mabibilhan na mga rice hull dito. Kaya ayan lang po ang mga ginagamit ko sa aking mga alagang halaman. Ayan. So, ayan nga po at medyo nalinisan natin ng konti at binaguhan po natin ng lupa para kahit paano naman eh maging ano siya, maging healthy siya. Tingnan niyo naman, oh, kapapayat. Tagal na po nito, hindi ko po napapansin doon. <laughs> Kasi pagka ang mga uh, bugam, ah, kapag ang mga halaman po ay naaalagaan, mabilis po siyang tumaba at saka mabilis siyang lumaki.
Ang daming ibon eh. So, heto po yung ating pangalawang iriripat. Ayan, lalagay na po natin to dito. Ayan. Ayan, dito ko muna sila ilalagay sa greenhouse para hindi sila maarawan. At atin po silang didiligan. Ayan. At eto nga po, nakakuha na tayo ng mga tangkay na maipopropagate. Ang dami ko pong nakuha. Ayan o. Lahat po sila ititrim ko na para sabay-sabay silang mamulaklak uli. Gusto ko po ng makapal na bulaklak katulad nung araw na lagi ko silang naiintindi.
Tingnan nyo kung gaano kahaba nung ano, hindi ko sila naintindi. Tingnan nyo ang hinaba ng kanilang mga ano oh, tangkay. Haba oh. So ito rin po, titriman natin. Ito po yung medyo maganda-ganda kong bulaklak ng bougainvillea. Tanggalan natin mga pinagbulaklakan niya. So after po nating matriman ito, ang gagawin ko naman po ay lalagyan ko ng fertilizer para naman mapabulaklak natin uli siya ng napakaganda. Lalagyan ko lang po, ito po ay potash para sa pagpapabulaklak ng ating bougainvillea. Ayan. So ayan, natapos ko na pong lagyan ng fertilizer at ang inilagay ko pong fertilizer ay yung potash. Yun po yung para sa pagpapabulaklak ng ating mga halaman. Ayan, pagpapabloom para maganda ang kanilang pag ano. Kasi pinagtatanggalan ko po sila. Ngayon naman, ang gagawin nila ay magpapa ano ng bulaklak. So ayan, nakaready na po itong ating paglalagyan ng ating mga pro-, ipopropagate na sanga ng ating bougainvillea. At ito nga po pala yung aking mga ginagamit para sa pag, ano, pagpopropagate. Rooting hormone po, ayan. Saka itong aloe vera. Yung po isa ay rooting powder. <clears throat> So tanggalan lang po natin ng mga dahon-dahon yan.
Hindi ko po to, ano, tinatanggalan ko lang po ng balat. Hindi ko po yung tinatasahan ba na ano, parang lapis. Balat po yung tinatanggal ko sa kanya para kumapit po yung ating ilalagay ng mga rooting hormone. Ayan, yung ating aloe vera, at saka ko po isasawsaw sa ating rooting powder. So, tatanim na po natin. At heto na nga po, after one month, na resulta ng ating pagpopropagate. Ayan na. Nabuhay naman po, may mga namatay. Ganyan po talaga pag nagpo-propagate. Hindi naman po lahat ay buhay. Ewan ko po, hindi po pa, hindi pa po kasi ako eksperto sa pag-ano ng bugambilya. Kaya yan. Pero okay na po yan kahit paano meron pong nabuhay. So ito naman po yung mga binili kong iba't iba po yung variety niya. Yan, para may palakihin po tayo at masama natin sa gagawin nating koleksyon ng ating, ng aking mga bugambilya. Para iba-iba po yung kulay na ilalagay ko dun sa harapan. Ayan, ito po yung mga pinalalaki ko naman na galing sa ating mga sa mga bugambilya natin na nauna. Mga pino, prinopagate ko po ito. Ayan, malalaki na rin po. Kaya darating po yung araw na siguro puro puro bugambilya na tong aking ano, bakuran. Ayan.
So, ayan nga po, meron pa rin tayo dito sa sulok na namumulaklak na. Ayan. Tingnan, napakaganda. Hmm. Ang ginawa ko po dito, tatlo pong ano to, varieties. Ayan, o, tingnan nyo, makikita nyo. Puro sila mga variegated. Ayan, etong isa po ay uh, yellow gold. Hindi pa namumulaklak. Hindi sila sabay-sabay mamulaklak. At ito naman pong isang ito, talagang mabulaklak po ang ating white. Ito po si Panda Bambino. Bulaklak po. Ayan. Ito po mga palaki ko na. Ayan, galing po ito sa mga ating mga unang alaga. At ito naman po, ito may nakuha po yung asawa ko na itinapon sa ba, uh, sa tapunan. Ayan. Nagtapon po kasi siya ng mga basura. Ayan, nakita niya, kinuha niya po at alam niyang mapa, mabubuhay ko to. Ayan nga po, nabuhay. Oh. Ayan. Oh. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo po itong aking video at magkita-kita po tayong muli sa ating mga susunod mga video. Please don't forget to subscribe, like, and share my channel. See you next time. Bye!